Hindi naka-record. Fucking shit.
Sayang.
Sayang.
Hugasan na ba yan?
Okay. Lope.
Binigay mo sa akin to eh.
Ana.
Game, last One, two, three.
Ako.
Gutom si Paul!
Gutom si Paul, pakainin na.
Oy. Guys, mamaya na.
May kulang, may kulang.
Mamaya biruan. Hugas-hugas na.
May kulang.
Bilis, bilis.
Tibay! Boss, pwede kayo naman.
Guys, energy, guys, energy.
Ah, eh, loko ka naman pala ikaw kaya dito.
Baka sa
Sandali, nahihiya pa ako.
Ay, nako.
Ay, nako. Uy, umulan.
Parang ay mga di lalaki.
Bakit ikaw, lalaki ka ba?
<laughs> Oo, oh, nag-video ako eh. Labo.
Na, <laughs> joke lang. Hi, Paul!
Pinapawisan ako ah. Ay, Justin eh.
Oo nga, no?
Justin, nag-iinit na rin ako.
Sexy. Sexy si Ana.
Ay, ayoko ng camera, nahihiya ako.
Napaka-sexy. Oh, tingnan naman.
Hinuhugasan niyo ba talaga?
Ang sexy.
Hindi alam.
<laughs> Shit, that's so hot.
Hindi saan lalagay. Wala na sabon.
Uy, sayang yung tubig.
You're turning me on.
Wala na sabon.
Yes.
You're you're turning me on.
I know. Sino ka?
You turn me on?
Me.
Uy! Wala, wala na kami sabon.
Wait, ano ba ito?
Ay, sabon ba yan?
Ay, nako, guys.
Oh, sorry. Sorry ko nakalimutan.
Hand soap yan? Hand soap!
Kaya sorry ah, pero refill namin eh,
College na kayo, hindi nyo makita yung sabon.
Si Paul Bobo.
sorry.
Bobo kasi po sa institute na nag-aaral eh.
Hoy, institute din ako.
Pa. Kaso may college.
Kaso may college.
Oo.
May sabon po.
Lope, madami nagte-text pa rin.
Bilis, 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 bilis.
Okay guys, say goodbye to the video.
Energy, guys. Energy.
Energy!
Konti pa. Yan!
Yes, ma'am.
Eh, kayo kaya dito, no? Loko pala kayo, no?
Mga tiga-video. Me and David!
Yes. Hello, I'm the devil.
Oh, even without the...
David, ikaw na daw.
David.
Inu
David.
David, ikaw na.
inuutosan, inu inuutosan ninyo ako, ha?
David ikaw na, gago. Si David nag... nag ano no?
Inu inu inuutosan ninyo ako.
Yes.
Sir, pwede ba bumali?
<laughs> Hindi, wag mo kasi doon, sir. Boss, boss tuloy.
Sir,
Wag mo kasi doon.
Wow, yung mga natutulog na.
sir, pwede ba bumali?
Yung mga natutulog na, ano na.
Baliin ko sana buto mo eh.
<laughs>
Ang labo.
Okay, sige, tulungan ko na kayo. Kawawa naman kayo.
Sige, ako naman dyan.
Ikaw naman dyan. Okay.
O, sir, ngiti. Ngiti.
Go, Bords! <laughs>
Eh, ba't super gagamitin dito?
Nag-cheer ang puta.
Hand soap daw eh. Yan daw yung soap eh.
Hello!
<laughs>
Abot nga.
Huwag mo ganyan yan, Justin, guys.
Hand soap.
Tatabi yan.
Nakakahilo yan. Parang si Anna yung mag-video ng ganun ganon.
Che, maayos na ako ngayon.
Ganun ganon ba? Ganun ganon.
Sa akin eh.
Ganun ganon.
Maayos na. Ganon, ganon.
Hindi, si... Di ba si Kirby yun?
Wow!
Kirby ba yun?
Lasing.
O si Kirby yung nag-video.
Wow! Wait, malinis ba talaga yan?
Tapos,
Natatakot ako kumain.
Tama na!
si Kirby, si Kirby pag, pag, pagpapalakpak sinasama yung D J ko.
Tama na! Sige, baka may lumabas dyan eh. Sabon.
<laughs>
Oh, no, ganyan, oh. Ganyan, oh, ganyan, oh. Palakpak!
Hi.
Hello.
Ano sa tingin nyo? Nalinis ba yung mga plato?
Oh my God, natatakot ako. Parang ayoko na kumain sa plato namin.
Parang linis Joy.
Hindi mo.
Gago, parang hindi.
Wala nang pumipilit sa'yo eh.
Linis Joy. Walang sabon.
May sabon! May sabon! Nasaan sabon?
May bareta!
Bakit may sauce na iki?
Hi guys! Thank you!
Ay, gas. Huwag mo yan.
At hinugasan nyo ang aming plato.
Uy, nandito yung pangalan ni Paul.
Bakit?
Polo!
Paul.
Polo.
Polio.
Polo.
Corny.
Polio.
Corny mo. Corny mo, Justin. Tama na.
Uy, pare, oregano leaves.
Meron nga yun.
O, ano naman?
Wala lang.
Mas corny ka.
Red peppers.
Kansas City.
Ay, bye!
City.
Say, good, say goodbye to the video. Bye, bye, bye.
Bye-bye!
Deo, bye. Lope, bye.
Ah, lang.
Bye-bye.
Justin, bye.
Sir.
Bye!
Kansas City. Hindi Kansas City.
Uy! Pare.
Uy, grill, guildmates.
Di, pare, video mo, video mo pa.
Alin?
Video, video.
Alin, alin?
Spanish paprika.
Spanish pa.
Spanish paprika.
Ay, nalaglag.
Gago. Ganda, ang ganda ng... Dito tayo sa ref. Dito tayo sa refrigerator.
Uy.
Sige, pre, ah.
This is our refrigerator. <laughs> Wow!
Ano laman? Fresh milk.
Wow! Mayonnaise!
Saan lalagay ito?
Ladies' choice, pare.
Pare, cheddar cheese so craft.
Yes.
Tapos naka, oh, photo, ang social lang ano nila, oh, Lucky Me, naka-rep. Kami nga, nasa aparador lang eh.
Yes. Ah, parang damit mo. <laughs>
Alamig na ano ba?
Ay, kita mo lang parang di nakahilo. Ganyan, ganyan, ganyan lang video.
Oh, parang...
Aparador. Nasa, nasa lalagyan ng damit mo.
Ito na ang freezer nila Ana.
Freezer.
Yan!
Yes, may lamang ice.
Wow! Grabe, napakadaming laman.
Yellow.
Yellow. Ang lamig pare, parang ang dami ito, may chicken, may...
Ito na yung toyo.
Pare, hindi nila yata makita.
Sige, wag na, sara mo na.
Sige, wag.
Tara na, tara na!
Tara na.
Tapos na yung job natin.
Yo, Jab.
Bye-bye!
Okay, say, say goodbye.
Bye-bye!
Goodbye, Deo.
Paalam!
Ayun.
Bye, Deo! Ano natin isa?
Ito na si, ay, shit, si Ana.
Ano?
<laughs> Hindi nakita.
Hindi nakita si Ana. Sige, goodbye na.
Hey, Walter, what's up?
Bye.
Say hello to my Wal- to Walter.
Sige, sige.
Say hello to my little friend. Uy, guma gumagalaw yung buntot niya.
A little?
Magkasalta, magkasalta si Walter. Kausapin mo.
Pero pangit ah.
Kausapin niyo, kausapin niyo. Nang maayos, nang maayos.
What's your name?
Kamusta?
Water.
Water!
<laughs> Water.
Water!
Water.
Nawala yung L ah.
Uy, gago may ingayin ka.
Water.
Ayoko na, naiinis ako.
Tara na, tara na, tara na. Stop mo na yan.
Hindi.
Say goodbye, say goodbye. Goodbye.
Bye-bye.
Goodbye, Anna.
Spare kayo yung cellphone eh.
Hindi, goodbye sa cellphone, gago.
Ay, akin yata yun.
Uy, sibot na tayo agad.
Ay, hindi. Sa'yo, kay David.
Akin yan.
Hindi pa yung Motorola.
Upo kayo dito.
Hindi tayo sisiba, lalabas lang tayo.
Upo kayo dyan. Upo kayo dyan.
Walter, kamusta?
Uy, ayaw niyo.
Oh, hey.
Ano ito, chika dot com? Isa akin yan.
Ay, snap ko na.
Hindi pa.
Alam mo, pwede kayo umupo eh.
Hindi pa namin.
Okay, saan mo dito?
Mas malamig dito sa labas.
I'm the devil.
Hey, it's nine thirty already.
Lakas pa ng ulan eh.
Hindi, okay lang yan.
Baka gusto mo i-stop yan.
Ayaw namin stop. Shh! Kayo maingay.
Ah, nasa yung card ko. Shit.
Ay, shit. Walter.
Shit, nawala yung cord ko. Shit.
Tang ina.
<laughs> That's so nice.
Shit.
Hindi raw pwede ang kapatid mo.
Gago, ba't niyo pinaalis?
Hindi ko pinaalis. Baka kita dyan eh.
Tangina niyo, pinaalis niyo. Idol ko na kayo, guys. <laughs> Idol ko kayo. Okay, solo, solo, solo. Ano guys, say bye-bye.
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 Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye.
Parang tanga lang ah.